Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron pa tayong client, yung kuko ni Madam, mga kalugit, nakabaon po ang isang basurang nilalang, <laughs> char lang. Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decaums Mintal, Davao City. Hindi po Mental Hospital, kundi mental, mga kalugit. Kasi maraming nagsasabi na malapit daw ako sa mental hospital. Si Mr. Ingrown nasa hospital, mental hospital. Ako ang baliw. Bandoy, buhok niya may oh. Kunya lang i-blower. So ayan mga kalugit, sa mga nagbaba sa akin, meron daw akong ano, drug addict daw ako. Kung alam nyo lang, totoo po yun. Char lang. May arthritis, ay arthritis, sinusitis ako mga kalugit, no? May allergy ako sa ilong. Or may arthritis akong ilong mga kalugit. May rayuma. So na-miss ko kayo mga kalugit. Sa mga OFW dyan na hindi nababasa. Diyos ko. Order lang kayo sa Shein. <laughs> Order lang kayo dyan or sa ano, sa mall, punta kayo at least. At least wala kayong ano, pag uwi nyo sa Pinas na perfect. Super basa na. Sana ngayong Pasko, Lord, unta karong Pasko ang regalo mo lang sa akong boyfriend. Oy. Almost 5 years na ako mga kalugit single. I don't have a boyfriend. So, wanted ako mga kalugit. Wanted criminal. Mahirap talaga mga kalugit basta mayara ka nga sinusitis kay kati ang imong ilong. Pero mawala lang siya mga kalugit once na mag-inom ako ng pares ng ano, cetirizine. May mga kalugit, yung kuko ni Madam is malapad. So, hindi sanay kasi sa paglilinis ang kuko ni Madam. Almost 1 year na po hindi nakapaglinis. So, ayan. Finally. Sa mga ano dyan, sa mga nanonood ngayon sa akin, ayan, shoutout po sa iyo, ma'am and sir. Sa mga solid followers ko sa ibang bansa, sa nanonood ngayon, I love you, God bless always. Sa mga solid followers ko dyan, sa mga OFW, sa mga nag-iisang na ma'am ano dyan, namasko nga siya lang isa na. Good luck.
So, start na tayo mga kalugit sa dito. So, medyo i-overcut natin mga kalugit para laki oh. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Di bagon kay boss. Marakol, kadako-dako sa dry skin yan. Sakit dam. Nya naman. Asa ang sakit dam? Tug isa ko kini. <laughs> Ay, lami man tato dam.
Sa mga OFW dyan na maplanong pumunta dito kay Mr. Ingrown, mag-appointment po kayo sa mga magpaayos ng hair dyan. Mga kasamaan ko na pala absent.
Padayon lang.
<coughs> Excuse me. <coughs> Ginoo ko pa sa ilo kami sa masala. Mag-comment na saba kay Mr. Ingrown eh. Ba mo gabula-bula. So, mag-nail polish na tayo. Blower naman.
Quick dry na ata dira. Ara dito. Ano?
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot ang notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you! Hi mga kalugit, good afternoon, good evening kung saan ka man sa sulok sa mundo. So ayan mga kalugit, kailangan natin mag-shoutout. So ayan o, Korean bangs tayo mga kalugit. So matagal na po tayo hindi nakapag-shoutout. Ayan, shoutout kay Jerk Traudisa. Shoutout kay Barbie Vlog. Shoutout kay Sarah Saladino. Shoutout kay Brave Down Here. Shout out watching from Abu Dhabi. Malingaw ko lantaw sa subscriber ko nimo, youths. Ayan, grabe ang tag-iya sa kuko, di lang makabrush og maligo sa iyang kahugaw. Gilumutan naman na. Shout out kay Merlinda Kadiraw. Shout out kay Nilita Di Catoria 2702, sira na talaga ang kuko niya, Mr. Ingrown, kaya mo yan. Shout out kay Sara Saladino, bahala waray panty. Itanong ko lang po sana sa'yo kung pwede ko ba ipaalis ang kuko ko sa'yo, yung talagang alisin kasi may fungus kuko ko po. Depende po, ma'am, Sir CG Cat, ay Ma'am Cathy, depende po sa kuko mo kung kailangan tanggalin. Kung lala na talaga yung kuko mo. Pero kung ipatanggal mo sa doktor na lang. Ayan mga kalogi, shout out. May nag-comment dito, palagi kita pinapanood, idol, pero naririndi na lang ako sa singhot ka ng singhot. Sorry, pakiiwasan lang please, thank you. Alam niyo, Ma'am Belsky, maintindihan niyo sana ako, ma'am, kasi may sakit po ako at may sakit po akong ano, Sinusitis ang aking ilong, ma'am.
Sinus.
Hindi ko man pwede pigilan at pilitin na kiputin yung ilong ko, no? Pasensya lang, ma'am. So, kailangan, ma'am, mag-adjust po kayo, ma'am, kasi may sakit po ang tao. So, hindi mo kailangan pigilan na lalabas yung sakit ng isang tao, di ba? So, ayan, shout out, shout out, Arlisa Cañete. Feel ko siya kasi ganyan ang sinus at allergy, hindi yan maiwasan ang suminghot. Ayan, shout out kay Lam Yours. Di po yan maiwasan kasi may allergy siya sa ilong. Shout out, Lam Yours. Shout out kay Diane Espiritu Santos. Shout out kay Lam Yours. Shout out kay Patricia Delior Dimasia. Shout out kay Beth Lisa. Shout out kay Janice Sasi. Shout kay Mascotita Rodriguez. Shout out kay Lister Lagsa. Shout out Jose Qual. Shout out kay Jirtra Disantinger. Okay.
Shoutout kay Lister Lagsa. Shoutout kay Jackie Anasan. Shoutout kay Violeta Cabradilla. Shoutout kay Rafael Dison. Shoutout kay Tis Balobar, sarap linisan ng ganyan. Shoutout kay Kite. Shoutout kay Iman Niman, sorry po, masakit na nga ang kuko ng customer, madiin pa ng brush mo. Kapag sipon, sana iba na lang pagawa. Take po kayo ng gamot para dyan sa sipon. Alam ko, hindi po kayo nakasubaybay po sa akin, wala po akong sipon. No, ipasok nyo sa inyong kukuti, wala po akong sipon. Meron po akong sinusitis sa ilong ko. Kahit magsikmap ako dito, walang lalabas, no? Kahit ano kung ano-ano dyan. Kayong mga tao kayo, may sakit na ang tao, kayo hindi kayo marunong mag-unawa, no? Sa mga basher ko dyan, may sakit na nga ako, tapos kayo may ano pa kayo dyan, hindi maiwasan may sinusitis po, mga langga. Ayan, shout out kay Mrs. Hamimay. Shout out kay Chrissy Tarsiga. Huwag mo na linisan ang kuko, singhutin mo na lang, panay singhot mo kasi daming nagbaba sa akin, no? Shout out, okay lang po ba, madam? May allergy rhinitis po yan siya at di niya po yan kontrolado. Masipag po si sir kahit may sipon, sige rin trabaho, i-mute nyo na lang ho, kaya di rin kayo marindi. Ayan, shout out kay Diane Espiritu Santos. So mga kalugit, ayan, dito na lang, maganda yung gel nail. Marivel Ranos, shout out kay Marvin, Toto Pobre, sarap tanggalin lahat ng kuko niya, halatang di yan nagmimidyas kapag may suot ng shoes, maputi lang. So mga kalugit, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta dahil po yan, ayan, comment-comment na po kayo para ma-shoutout ko pa kayo. Ayan mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much.